Isang mapagpalang araw po sa lahat, mga Kalingap, may bagong update po tayo ngayon, so bago natin sisimulan, huwag po sana natin kalimutan suportahan si Kalingap Rab. Maraming salamat po. Sa pinakabagong vlog sa sikat na channel ni Kalingap Rab, isang hindi inaasahang emosyonal na tagpo ang gumulat sa buong Kalingap Nation. Kilala ang channel sa walang sawang pagtulong sa mahihirap at pagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong Pilipino, ngunit ngayong araw ay ibang klaseng kwento ang sumapol sa puso ng lahat, ang kwento ng love team na Jomcarl. Nagsimula ang video na masaya, puno ng lambingan at asaran nila Jomar at Carla habang kasama nila si Kuya Rab sa isa na namang outreach activity. Lagi namang natural ang kilig at tawanan kapag magkasama ang dalawa, ngunit napansin ng ilang viewers na medyo tahimik si Jomar. Hindi iyon pinansin ni Kuya Rab dahil sanay naman siya na minsan ay may mga bagay na mas gusto munang kimkimin ng mga kabataan. Pagdating nila sa isang barangay kung saan may isang pamilyang tutulungan, naging normal ang takbo ng vlog, hanggang sa matapos ang pamimigay ng tulong at nagpasalamat ang mga residente. Ngunit nang pauwi na sila, biglang tumawag si Kuya Rab kay Carla at sinabing may nais daw iparating si Jomar, off-cam. Doon nagsimula ang tensyon na hindi inasahan ng lahat. Tahimik si Jomar, hindi makatingin kay Carla. Napansin agad ni Kuya Rab ang lungkot sa mga mata ng binata kaya't pinaupo niya silang dalawa sa gilid para mag-usap. Doon bumigay si Carla, hindi dahil galit siya, kundi dahil nag-aalala. Paulit-ulit niyang tanong, "Bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit ngayon mo lang nasabi?" At dito na bumuhos ang lahat. Umamin si Jomar na matagal na pala niyang kinikimkim ang isang sikreto, isang bagay na hindi niya masabi kahit kay Carla dahil ayaw niyang maging pabigat. Sa loob pala ng ilang linggo, tinutulungan niya ng patago ang isang batang may sakit mula sa kabilang lugar, gamit ang sarili niyang ipon. Ayaw daw niyang ipaalam sa kamera para hindi isipin ng tao na ginagawa niya ito para sa content. Mas gusto niyang tahimik, mas gusto niyang personal. Nang marinig iyon ni Carla, doon siya hindi napigil ang umiyak. Hindi niya inasahan na ang lihim na kinatatakutan niya ay isang bagay na mas malalim pala, isang kabutihang hindi ipinagmamalaki, hindi ipinapakita, at hindi kailanman ginamit para sumikat. Maging si Kuya Rab ay hindi nakapagsalita saglit. Sabi niya, "Mas mabuti ka pa sa iba, Jomar. Hindi lahat kayang tumulong ng walang nakakaalam. Nakakabilib ka." Maraming netizen ang nagsabing iyon ang pinaka-nakakaiyak na eksena sa channel ngayong taon. Hindi dahil sa drama, kundi dahil sa tunay na kabutihan. Si Carla, habang hawak ang kamay ni Jomar, ay nagsabi ng linyang nagpaiyak sa buong mundo.
Pwede ka namang magsabi, hindi kita iiwan sa ganitong kabutihan. Proud ako sa'yo, sobra." Pagbalik nila sa sasakyan, halata pa rin ang pamumugto ng mata ni Carla. Tahimik lang siya habang sinusubukan pang humupa ang bigat ng naramdaman niya. Si Jomar naman, nakayuko, tila nahihiya pa rin sa rebelasyong hindi niya inaakalang magiging dahilan ng pag-iyak ng buong mundo. Ngunit bago pa tuluyang maging mabigat ang atmosphere, si Kuya Rab mismo ang unang bumasag ng katahimikan. "Carla," sabi niya habang nakangiting may halong pagmamalaki, "hindi lahat ng lalaki marunong magmahal ng tahimik at tumulong ng walang kapalit. Swerte ka sa ganyang kasama." Napatingin si Carla kay Jomar, at doon tuluyang nabura ang lungkot sa mukha niya. Mula sa pag-iyak kanina, unti-unti itong napalitan ng ngiting puno ng paghanga. "Mas swerte ako," sagot niya. "Dahil kahit hindi mo ako sinabihan, ginawa mo pa rin ang tama." Hindi inaasahan ni Jomar na hahawakan ni Carla ang kamay niya ng sobrang higpit, parang sinasabi nitong hindi siya nag-iisa sa laban na iyon. Si Kuya Rab, hindi na rin napigil ang ngumiti ng malaki. Ang huling eksena sa vlog ay ang tatlo, nakasakay sa sasakyan, tahimik pero puno ng magaan na emosyon. Habang umaandar ang camera, bumulong si Carla. "Simula ngayon, sabihan mo na ako. Hindi dahil kailangan, kundi dahil andito lang ako. Para sa'yo." At iyon ang eksenang hindi malilimutan ng mga manunood, isang paalala na minsan, ang pinakamalalalim na kabutihan ay nasa mga lihim na hindi ipinagmamalaki, kundi ipinaglalaban ng tahimik. At mas nagiging makabuluhan kapag may taong handang umalalay sa'yo. So mga kalingap, pahingi naman po ng like, maraming salamat.